Punta kami ng hulo. Si Ate Sarah, si Mami Jess, and si Tatay. Come on, let's go.
Si Sarah yung nagtutulak, ha?
<laughs>
The wiper on the bus go all through the town. The baby on the bus go wah wah wah. <laughs>
Tatay, anong lugar ba yung hulo? Ha?
Nagwali.
Nagwaling punta kami. Ilang minutes lang doon, Tay?
Ah,
Mga thirty minutes, andun na tayo.
twenty minutes na takbo yan. Tricycle. Ewan ko lang sa kotse.
Ay, ayan na po tayo sa farm. Ito po ang entrance.
Ano, marami.
Dito na tayo sa Nagwaling.
Hindi na.
Alam pangalan tong farm, ano, Tay? Alam pangalan?
Pedro.
Pedro Farm.
Malalim, oh.
<laughs>
Kaya? Dadaan mo na ba to?
Ay, ang taas.
Oo.
Ang taas. Ay, tay, may sasakyan parating.
Boy, nauna na tayo.
Ano?
Bumusina ka, tay. Bumusina ka.
Kuya.
Someone's excited.
Eh, may mga bahay pala to, ha?
Marami ng bahay, kaya marami silang gigibain dito pag uh,
Marami. Magaganda pa. Ano yan? Nagsisurvey?
naman.
Doon talagang fresh, maraming puno.
Ay. Ayan. Ah, parang kapitan dito ah.
Kilala.
Oo, yan yung kay... Hello everyone. Welcome back to us. Ayan, ang pagpasok ng...
Madamo.
Ang taas.
Hindi kaya, konti lang.
Hindi pala hulog.
Ayan ang kubo ni tatay na hindi mayari-yari. <laughs>
Mabuti hindi ninanakaw.
Mami,
May butterfly kayo. Di ba you like butterflies?
Ang taas na ng ano, ng halaman.
ito muna kayo. Dali lang dito.
May baon.
Dito, dito, dito. Dito ka, dito, dito.
Ayan, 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 ayan.
Videohan mo siya, Mi. Ang cute.
Yay!
Tuwan-tuwa. <laughs> Tao sa mula. Tao ka na, tao ka na.
Buti hindi na nakakaw tong ano, yung, yung hollow block. Ay, naku.
Yeah.
Doon nga yung private na ano doon anak na cemetery, ninakaw daw lahat.
What? What?
Pati mga wire.
Three flowers?
Ang ganda ng bomba, no?
Oo.
Dalawang banahin to eh.
May mga ano din, tai-tai.
Oh, yung kotse, yung takip. Ay! <laughs>
<laughs> Bakit?
Dulo natin.
Tuloy. Ay, nakakalal siya yung sasakyan.
Ayan po, mamaya po, gutom to mga to. <laughs>
Ay, hindi pala ako dapat sa kabila.
Doon ka sa gilid dito.
Tayo.
Oh, Pebbles?
Ibos, pakita mo yung maganda mong mata.
Pebbles? Pebbles? Pebbles?
Ibos!
Ay. Nagtataka siya, asan kaya ako? Ayan po mga kaibigan, nag-photoshoot. Nakuha po pong mag-photoshoot. Pag po nahulog, tawa ko lang.
Ay!
Rice.
<laughs> Ayan po ang model ng uh, damo-damo.
Ito, dito na. Eto na.
Wala natin view. One, two.
Ah, happy anniversary! Ay siya.
Monthly.
Ay, monthly para, monthly.
Mansari. Second mansari ba, me?
Monthly.
Pala sa ano,
Ah, first pala.
Mumamansari.
kanin.
Ang sarap po.
Yung break ko.
Ayun, yung pan.
Anak. Oh.
Adobong manok, lumpiang
Yung baso.
Hindi na lang yung magkakanya-kanya na lang sandok ng kanin, tapos kamay.
Shanghai, dilis and talong. Kain na, Jella!
Wow, sakto-sakto!
Oh.
Ah, nagiging pala si tatay ng ano.
Gusto ko yan.
Mm.
Ay pala sabon na mabango.
Hindi, may dala akong tubig.
May dala.
Ate, madumi yan. Ito yung gamitin mo pang...
Re-reduce nga siya eh.
Hmm.
Aray ko.
Reduce, reduce, kunyari. Drawing.
Sarap.
Saka na natin kulayan yung ano, me.
Sige, kain na ikaw. Oh, Jennifer.
Tatay, oh, pwede ka na.
Ay, sana doon lang mo po rin sa kan.
Mm, mm. Oh, apo.
Ay, meron isang bangko ah.
Ano po ito?
Ay, yung isang upuan nandun sa labas, meron?
Ano, adobo?
Adobo?
Mm-mm.
May itlog.
Oh, Chinese adobo may itlog.
Sarap.
Ano po ni Marites?
Kaya lang nadurog yung nabasag itlog eh.
Di, hindi ka kita dyan.
Dapat buo.
Dito ka. Baliktad.
Yun.
Pandagdag ka rin sa character. <laughs> Ng video.
It's me.
Ayun, doon ka. Doon daw ron ah.
Gusto ni Mami kita ako sa video masyado kong
Mm. Ano ka?
Hmm, hindi, doon ka.
Sarap ng dilis.
baka kinakamay ko yung adobo, nag nagugas po ako.
Oo, wala na. Wala tayong kutsara talaga eh.
Ang sarap ng taba ng adobo.
Mm.
Si Mami, Mami kasi ikaw nagluto nito.
Hindi, pagka ako maglalagay ako ng lagay dito ng gamit. Kaldero, tsaka ano.
Chicken macaroni, pengi chicken.
Hirang. Oh, di ba? Ano ko?
Sarap nga eh.
<laughs> Mababa pala.
Ang sarap naman ng kain natin.
Tatay, usog kayo doon. So, kailangan ko pala. Diyan, doon ka na sa upuan. Kailangan ko pala subukan si Jella.
Ay, masag ka lang. Susubukan pala si Jelay.
Kinalimutan.
Ganda yung mami niya.
Welcome to our mukbang!
Ay, yung, ma yung mama niya.
Hello!
Ito, upo ka.
Ay, napag-umupo ako, kitang-kita yung taba ko.
Ay, yun lang.
Paano yan? Pampalakas ng resistensya.
Sarap yung ano, lagay ko, buhos ko na nga lang.
Ayun, oh. Hello, vlog!
<laughs>
Ano ka? Yeah.
Si Jella hindi kita.
Makikita pala yung subo natin malalaki, ha?
Nakakita kayo. Oo. Ako, Shara, ha.
Ay, naku, ibigbig natin.
Lita mo yung subo at nakaano ka pala.
Marireport ka kay Jopet.
Hmm.
Napapanood niyo to sa YouTube to eh.
Oh? Napanood niyo?
Nag-YouTube yun si Jopet. Ibibigay ko nga yung ano,
Sarap yung taba, malambot.
Hmm.
Saan mo yun?
yung link.
Nagutom.
Ang sarap ng adobo, no?
Mm.
Huli-huli yung aking subo pala.
Parang hindi mo na kailangan nguyain.
Malambot.
Oh, di ba masaya?
Oo nga. Di lang mo ako dito eh. Di pa nga sasaya.
Ano ba yan?
Tingnan ko nga yung dilis.
AlDub na to.
Lumalab ka.
Mabuti nga ka mo lang. Hindi ko naman ito. Yeah.
Ay, ito, tatlong araw na itong kan.
Ah, pinirito niyo pala yan.
Mm, masarap nga. Nirito ko.
Mas malasa yan.
Sabi kasi pupunta ngayon, ayaw pumayag ni tatay mo na hindi siya maliligo. Kaya ka ako magluto muna ako. Total maliligo ka pa.
Mm-hmm.
Para may baon tayong kanin. Sigurado lang kasi gutom to siya eh.
Tatay, paparaso na nga lang kasi hindi ko rin sa mo.
Kita lang yung subo to. Magpasexy ka ng subo.
Hmm?
Oo nga, naka-broadcast kayo. Yaman mo siya, tingnan mo kinama.
Nakalokohan ka talaga.
Bakit?
Loko-loko po talaga.
Matagal na. <laughs>
Sarap yung taba, ah. Ang lambot.
Pagpag nga po konti na. <laughs> Sabay, takpan na lang natin.
Ano nga kanin?
Ito,
Ang dami ng kanin
Uy, ito pa yung
problema ito.
natin.
dilis, oh!
Aba,
Yaman na. Mahalaga maganda.
Yun lang. Panlaban.
Hindi kasi tayo nag-exercise.
Sarap yung, yung ano, yung sabaw ng adobo.
Exercise.
Ah.
<laughs> Ayaw kumain.
dahil,
Kumakain na. Gusto niya yung adobo.
Ayaw kumain, naglalaro lang siya eh.
Ang tagal nga ngumuya.
Ang dami ng lumpiang gulay. Hanggang ngayon meron pa.
Ang sarap ng lumpia na,
Eto.
Aabot talaga bagong taon.
kasawsaw-sawang.
hmm?
Ano ito?
Itlog. Itlog. Ano mo?
Ah, sinamahan mo?
Adobong Chinese nga to, wala lang yung star, yung parang anis ba? Kulang rekado ng, wala akong rekadong Chinese eh. Inano ko lang, convert ko lang ng adobo natin.
Ano, Spanish.
Is that hard? Uh-huh.
Dapat buo yan, inabasag eh. Ito pa, nak. Nak, ito pa, buksan mo. Hindi ko na nabuksan. Yan o.
Masarap ng ano, may taba-taba, no?
Uh, uh, gusto niya maligo.
Sarap, no?
Uy.
Parang ang hirap na umawat.
Gusto niya maligo yan.
Ang sarap ng kanin.
Mommy!
Sabi ko pa naman, simula ngayon. Sabi ni Francis, no? Di ba nandun tayo sa garahe? Sabi niya, oy, lumalapat ka na. <laughs>
Ayan.
Yun, mami oh.
Ayan. Ayan yung natitira isang buong itlog.
Ang sarap kumain. Sira ang diet.
May manok pa dun. Tay.
Hmm.
Bigyan mo si tatay.
Tatay.
Hmm, inihaw. Ayan ang taba.
May inihaw?
Ayan, bigyan mo. Oo.
Busin ko pa ito, busin.
Ah.
Hindi.
Gusto ko talaga yung taba.
Masarap yung taba ng ano, ng saw. Malambot.
Ilalabas ko kagabi, sabi niya wag. Ano na lang daw yung, yung kanin at saka yung ice
Kanin.
Ay, ang dami ng ulam kahapon.
cream. Eh, ice cream natira ilang piraso lang. Tapos yung coke na nga lang.
Magugulaman pala ako mamaya. Ayan, ang salad. Yung bigay ng church.
Huwag ka nang kuhan yung tawag dito, yung ilaw na ano.
Bumbilya.
Hindi yung tawag dito.
Solar po.
Hmm.
Alam, saan, saan naman?
Dito.
Ah, dito.
Diyan, kanin pa. Sando kita.
Maliwanag yun.
Hindi na, mami.
Para paggabi.
Masarap yan may kanin.
Hmm, pakibunti na yan, oh.
Lolobo na ako. Okay na ako, mami!
Minsan lang, minsan lang.
Mami, magdedebo ako.
Ikaw, huwag mong magpigil.
Sige na nga eh.
Minsan lang kumain eh. Isang bisan ba yan sa linggo? Pasayin mo yung tiyan mo.
Cheat day mo ngayon.
Cheat day mo ngayon. Ako ganun eh. Pag ano. Ang sarap.
Hmm, nako.
Dami ko nakain. Ayan po, mga busog na po kaya tahimik. <laughs> Maya-maya po gutom na naman sila. <laughs>
Sino kasama ni Jolo?
Sana pala pinagdala pa natin chicherya.
Sig siguro, siguro.
Sabi ba papunta na?
Malapit yung camera. Pinapag-TikTok ako ng tita ko.
Yeah, iigib kami ng water ni Jella.
Mommy, I got some flowers.
Iigib kami ng water.
I got some flowers. I got this wobbling.
Jella, come.
Mommy, I trying
Ayan yung bombahan. Yeah.
True. I try. Me.
Okay.
I can't do. Oh, that's right. Ah, comes out.
Kita kahit kapiling mo pa siya.
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron na ngang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamay-ari. Sa pag-ibig sa iyo, ako itong nakikihati. At ano man ang mangyari, di ko kayang
This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where we should be. With my arms out wide, I open my eyes. This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where we should be. With my arms out wide, I open my eyes. This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where we should be. With my arms out wide, I open my eyes.